Tatlong bagay ang kailangan nating kontrolin. Unang-una sa ating listahan ay ang hindi magandang impluwensya, maging sa sarili mo, maging para sa pamilya mo. Lalong-lalo na sa may mga karelasyon dyan, sa may mga asawa, di ba? Kailangan natin kontrolin na huwag tayong maimpluwensyahan ng mga hindi magaganda dyan. Di ba? Hindi ko man direktang masabi sa inyo yon, yung pinaka-eksaktong term, pero kasi baka hindi pwede yon kay Lolo, kaya hindi ko masabi. Pero alam ko, gets yun na yon. Pangalawa, ang ating paraan ng pagsasalita. Diba? Kung wala ka namang magandang sabihin, wag na. Inhale, exhale na lang para kumalma. Kasi pag nakabitaw ka na ng salita, wala na. Finish na, di ba? Nasaktan mo na. Pangatlo, ang ating yung pagiging mainitin ang ulo. Diba? Huwag basta-basta nagagalit agad. Kailangan natin matutunang kontrolin yon.